Actually, Sir Jigo, ang pagiging singer po, talagang kumakanta na naman talaga ako dati pero hindi ko siya pinagtutuunan ng pansin kasi parang feeling ko wala naman po sa pamilya namin yung kumakanta.
Ah, okey. Kumbaga marunong ka pero just keep it.
Oo, marunong, oo.
Parang, "O sige, pero tuloy pa rin buhay ko." Parang gano'n.
Oo, tuloy lang. So, kailangan ko magtrabaho kasi dahil ako po ay panganay. Hanggang sa may isang incident lang po kasi, Sir Jigo, na nangyari sa akin na nawalan po kasi ako ng mahal sa buhay in a span of 1 year.
Mm. Mm.
Tatlo po sila, sunod-sunod.
Sunod-sunod, yung parang nagmo-mourn ka pa lang, magmo-mourn ka ulit.
Yes.
Grabe naman yun, oo.
Oo, yes po. So, in a span of 1 year, namatay yung nanay ko, 7 months after yung nag-iisa kong kapatid kasi dalawa lang po kami.
Mm.
And then 2 months after yung parang partner ko po that time. So, lahat sila nawala in a span of 1 year. Kaya po napunta ako sa pagkanta.
Mm.
Kasi parang sobrang hirap po ng napagdaanan ko. Ako din po ay na-undergo po ng depression and kinakailangan ko po mag-healed and kailangan ko ng ibang outlet. Kaya napunta po ako sa pagkanta. And yung mga tao kaya po yung iba nagtatanong sa akin, "Paano ka nag-come up sa ganito, paano ka naging content creator?"
Mm.
Kasi lagi ko pong sinasabi, nag-start po ako na nagbibigay lang po ako ng mga payo or nai-invite po ako to give an inspirational message po sa mga tao na may pinagdadaanan.
Tama.
Pero not my intention to be a singer or humarap po sa camera. Hanggang sa nai-invite lang po ako na nai-invite hanggang sa naipasok ko na po yung pagkanta kasi feeling ko, during that time ako na lang po kasi mag-isa and wala akong mapagsumbungan kasi parang yung father ko din po, although we're okay now, may sariling pamilya din po siya.
Hmm.
So
So mahirap mag-reach out.
oo, and ang hirap po ng palagi kang magkukuwento ng pinagdadaanan mo sa mga ibang tao kasi may one time na nag-reach out ako and I feel bad nung nasabihan ako na, "Dapat kasi nagmo-move on ka na."
<coughs> Hmm. Mm. Hmm.
Parang it's so easy na sabihin na magmo-move on na because you're not there on that situations and alam mo yun na parang ikaw na lang mag-isa.
Because you're not there sa situation. Mm.
So, ako parang lagi ko siyang dinadaan sa pagkanta instead of telling that person kasi baka mamaya nakakaistorbo na pala ako sa mga tao or baka mamaya paulit-ulit na lang yung kwento ko.
Hmm, tama, tama.
Kaya napasok po ako sa pagkanta, ayan. So, yun yung mga bagay na hindi po nila naiintindihan na naipapaintindi ko po ngayon na hindi naman talaga yun, eh. Kasi lahat ng 'to, lahat ng lights na 'to, lahat ng glamour, lahat ng followers na 'to or engagement na nakukuha ko, kayang-kaya ko po 'tong ipagpalit basta't buhay lang sila at bumalik sila sa'kin na kasama ko po sila.